Ito yung mga gusto natin.
Yan.
Itlog, payless, maling, sardinas, hotdog.
Sardinas. Hotdog.
Wala na tayo tuyo. Ano? Tuyo.
Oo, tuyo.
Wala dito, wala dito. <laughs> Kaya kita nyo naman, wala pa kami nabiling tuyo. Kaya wala si Kelsey tsaka si Kojak. Bumili silang tuyo ngayon. At eto, kaya ako kasi, kaya kasi nagluluto kami dito. Kasi ito yung magiging unang dinner namin sa bahay namin na to. Yeah! At saka ito yung sa, pangarap namin pamilya.
Yeah!
Dati pa lang kami nila Papa. Ako kapag ako ah, naka, napagpatayo tayo ng bahay, kumain tayo doon, at saka yung kakain natin, yung mga una, mga, mga una nating nakain, yung mga favorite natin. Kaya ito, meron kami ditong hotdog, payless, itlog, sardinas, maling, ayan, tsaka yung tuyo.
Dog, itlog, maling.
Yung mga never namin makakalimutan pagkain sa buhay namin.
Yung kinalakihan natin.
Kinalakihan namin. Kaya ayan, ngayon, niluluto na. Ayan, tingnan mo. Tingnan mo, yung hotdog, masusunog na.
Oo, ayan, sunog na nga eh.
<laughs> Ayan sila. Yung yung Jack, oh. Ayan, oh. Ayan, namin yung tuyo. Ayan, ito pa isang malupit. Oh.
Naka-plastic pa yan.
Par, yan ang the best.
Ay, nahulog.
Ay, yan ang the best yung tuyong ganyan, no?
Nahulog.
Mm.
Tsaka dilis par.
Dilis. Di, yan! Napakasarap niyan. Sige, sige, tuloy natin dito.
Uy, yung hotdog mo, sunog. Si kuya yan. <laughs> Yung hotdog sunog. Hotdog na lang eh.
Eh, kaysa na mahilaw, oh, mas masarap na isunog, kayo, no?
Yan, well done yan.
Ito pa pala, meron pa pala tayo ditong maling. Ayan, napakasarap niyan.
Yan. Ano yan, pang social na araw nun.
Kumbaga, ako kapag yan, kapag nakakapagmaling kami nun, parang, hindi, bago sahod.
Medyo may pera. Oo. Yeah.
Bago sahod si Papa tsaka si Mama. No? Kasi noon, naalala nyo, ewan ko kung wala naalala, nung bagong ba, tayo yung bahay natin doon, yung unang bahay natin, ang kinain lang din natin, tuyo, sardinas, at saka, at saka itlog.
Sardinas. Itlog. Hmm.
Tapos sasabi ni Papa nun, eh bakit? Alam pa ba nilang ganito ulam natin?
Basta bahay tayo.
Oo, at least nasa loob tayo ng bahay natin. O, di ba?
Tama.
O nga, alam pa ba nila yan? Di ba?
Malalaman pa lang.
<laughs> Hindi, at saka malaman nila, ito talaga yung kinagayas, kinagayas na natin.
Oo. Tikman nga natin yung hotdog kung wala pa ba?
Wala pa, kita mo, wala pa.
Sorry, sorry, sorry.
Ayun. Hindi natin nakagayas na yung ano. Kukuha ka na agad, may nagluluto pa eh. Maraming hindi nakakaalam na to. Ito yung adobong sardinas. Yeah. Kasi di ba nung ano, <laughs> lagi sardinas yung ulam mo.
Walang baboy, ganun.
Ngayon tinuro sa amin ni Papa to, napakasarap. Lahat na ng luto ng sardinas nagawa namin, pero ito pinaka-the best, yung adobong sardinas. Ay, ito naman kay Mama.
Sarap nga.
<laughs> Isang, isang adobong sardinas, lalagyan mo maraming tubig.
Para mababawi.
I-adobo mo, mababawi. Ay, mag, oo, oh, magkakanana nun.
Para yun yung sabaw, sasabaw mo sa may nakanin, no?
Ito, ma, ano pa to eh. Ang tawag dito, biyaya pa to dahil apat to sardinas eh.
Dati dalawa lang tayo eh.
Isa lang. <laughs> Pinapayaman mo naman. <laughs> Nakaluto na lahat. Ayan, dinner time na par.
Yan.
At saka ito pala yung first time na makakapasok dito nang naka-aircon.
Uy.
Yan. Kaya tara, ramdamin natin ang unang aircon dito. Atin.
Uy!
Oh, lamig!
Kinelas, kinelas, kinelas.
Si Papa yun.
Tayo Papa yun. First dinner! First dinner! Alright, Lord, maraming maraming salamat po sa pagkain na ito at maraming maraming salamat po at dahil natupad yung pangarap namin na makakain ng unang dinner namin sa pinatayo namin bahay. Maraming maraming salamat, Lord, sa lahat ng biyaya. Salamat din po sa mga buhay ng bawat isa dito. Maraming salamat po, Lord, sa lahat ng blessings po na natatanggap namin. Ah, maraming salamat po sa plano na binibigay niyo po sa amin. Ah, bigyan niyo po kami ng lakas sa kakainin po namin ngayon. Bigyan niyo pa po kami ng ah, maraming lakas din para makapagpasaya ng tao. Ah, yun lamang po. At sana po, Lord, ah, nakatabi po namin si Papa at nakikita niya lahat to. At lahat ng saya namin dito. Sana samahan kami ni Papa sa pagkain po namin na to. Ingatan niyo po dyan si Papa. Yun lang po. In Jesus' name we pray. Amen. Ah, kain na! First dinner!
Kaya hindi naman talaga importante kung ano yung nasa hapagkainan nyo na pagsasaluhan nyo. Kasi sabi nga ng tatay ko sa amin, mamahalin man yung pagkain nyo, mura o sakto, lahat yan pag kinain natin ay iisa lang ang busog. Ang mahalaga, ay masaya kayo at kasama mo ang pamilya mo habang kumakain kayo ng biyaya ng Diyos. Kasi para sa akin, yun ang pinakamasarap na rekado o sangkap para sumarap yung pagkain nyo. Mga ma'am and sir, gusto ko lang po kayo batiin ng maligayang maligayang Pasko po sa ating lahat.